Nitong umaga nga meron nga akong schedule papunta nga dito sa may Mars Hair Salon dito sa may Putatan.
Yung
Kaibigan kasi ng kapatid ko nga si Mernel, naghahanap nga sila ng gagawin nga nilang model para sa pagpapakulay nga ng buhok at treatment. At yun nga, dalawa nga kami ni Mernel yung magkasabay na pumunta nga ngayon. Hapon nga si Jinea, andito rin siya kasi nga tinreatment din yung buhok nga niya.
kahapon.
Alam nyo ba na bala ko na rin talagang magpakulay nga ng buhok.
Alam
Kinausap nga si Geraldine pati nga si Jinea na kulayan nga nila. Gusto ko na rin talaga sana siyang gawing itim lahat.
ko.
So yun nga, tuwang-tuwa nga ako kasi nga makukulayan nga yung buhok ko then matitreatment pa.
Kaya
So located nga tong Mars Salon dito nga sa may Putatan, Muntinlupa.
pa.
Malapit lang din siya sa may munisipyo.
Yo.
Sobrang gentle nga ng mga staff sa paggawa nga nila dito. Kapag ka mag-aanlaw nga sila ng buhok, meron pang 1 to 2 minutes massage kaya nakaka-relax din talaga siya.
Sa ulo.
Si Marinel nga, day off nga niya sa trabaho kaya nakapunta din nga siya dito.
Siya.
Sabi nga niya, pamper day nga daw nga namin. So yun nga, bago ko nga binalak nga na magpakulay nga ng buhok, chinat ko na muna nga si Kate yung nag-aayos nga ng buhok ko. Tinanong ko nga muna siya kung pwede nga akong magpakulay. Yun nga, sabi nga niya sa akin, pwede naman at wala namang problema. Kasi balak ko ngang magpa-straight nga ng buhok next month.
Kasi kaya
Tinanong ko na nga muna siya kung makakaapekto ba. So yun nga, hindi naman bleach yung ginawa sa amin, talagang kulay lang din. Yung sa kapatid ko nga, brown yung kulay nga ng sa kanya, then sa akin naman milk tea ash.
ash yun nga
Dahil nga naka-bleach yung lower part nga ng buhok ko, yung magiging result nga ng kulay ng buhok ko ay hindi siya magiging pantay.
yung
So yun nga, alam na alam ko na nga yun kasi nga nung nasa Japan pa nga ako, nagkukulay nga akong mag-isa.
so
Yung kinakalabasan nga hindi nga pantay yung baba, pati na rin nga yung sa taas.
at sa and
Ito na nga yung kinalabasan nga ng kulay nga ng buhok ko. Gandang-ganda nga ako kasi nga yung lower part nga niya naging ash gray. Alam nyo ba na ito talaga yung gustong gusto ko nga ang kulay nga ng buhok.
alam
At nung nasa Japan nga ako, nagkulay nga ako ng ganito.
ko
Yun nga lang, umabot lang din siya ng 2 months. Kasi nga yung mga gamot nga sa Japan, lalo nga sa buhok, hindi talaga siya nagpe-permanent. Naninilaw nga siya after 2 months.
halos
Magkasunuran lang nga din kaming natapos nga ni Marinel. At tuwang-tuwa nga kami sa mga bagong look nga namin ngayon.
so
Dito nga sa salon nga na to, nag-o-offer nga sila ng hair color with treatment. Pati na rin nga reband. So yun, kung gusto nyo ring ma-pamper, message lang kayo sa page nila. May mga package nga silang mga ino-offer.
mag-aalas
Dos na rin nga ako nakapunta nga ng shop at si Jinea nga yung nag-opening nga sa amin.
sobrang
Sobrang ang na huge wave nga siya nung siya nga lang nga mag-isa sa kusina. Pagdating ko nga marami pa ring mga customer at ako na nga yung tumao dito sa may counter.
Dalawang chicken noodles. Tatlo sa'yo?
So nag-uusap pa sila, may meeting sila.
Eh, wait, nasakto ba? Calculate, calculate. Wait, wait, wait.
Isa lang.
Puro chicken at beef burger nga yung binili nga ng mga estudyante. Maya-maya nga si Marinel nandito nga siya, kakain nga siya. Bali, iniwan ko nga siya dun sa salon. Kasi yung kaibigan nga niyang si Sepa nagpagawa din nga at mukhang matatagalan kaya sabi nga niya dumaan nga daw muna siya dito at kakain nga siya at nagutom na nga.
Oo. Nagpamper day kami dalawa ni Men.
Kulot na si Mama. Mag-birthday daw kasi siya. Ay, hello.
Isa nga sa mga paborito nga ni Marinel kainin dito nga sa shop nga namin, yung chicken biryani. Mga alas 4 nga ng hapon, nagpaalam nga si Jinea na mag-half day nga siya at pupunta nga siya dun sa kamag-anak nga ni Jeff kasi nga may namatay. Yun nga yung boyfriend nga niya. Kaya dalawa na naman kami ni Geraldine ang tatao nga sa kusina. Sabi nga sa akin ni Jinea kung sakaling makakahabol pa nga siya ng gabi, papasok nga ulit siya, sabi ko nga bahala nga siya. Then yung isa nga sa mga bago naming customer nung nakaraan na natagalan nga sa pag-aantay ng grilled chicken. Iniisip ko nga na hindi na nga sila babalik kasi nga kumain nga sila dito, medyo natagalan nga sila sa pag-aantay.
Nung
Nagulat nga ako nung nakita ko nga sila kasi nga andito na naman nga sila.
sinubukan
Sinubukan nga nila yung nachos namin, pati na rin nga yung shawarma. Sabi ko nga nasarapan siguro sila kaya bumalik nga ulit sila para matikman naman yung iba naming pagkain pa.
sabi
Yung mga kaibigan nga ni Jeff at ni Jinea, nawiwili na rin ngang tumambay nga dito sa shop.
yung iniisa
Isa-isa din nga nilang matikman nga yung mga pagkain nga namin. Pero yung pinaka-favorite nga nila na lagi nilang binibili dito ay yung Graham Bar. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Thank you din po. Salamat. Ingat po kayo. Bye-bye.